Kumusta mga boss? Welcome sa BoxTalks PH. Usapang Kamao, let's go! Okay mga boss, malaking statement agad mula sa bagong recruit ng Matchroom, ang undefeated rising star na si Ben The Surgeon Whittaker. Sa kanyang Matchroom debut, unang round pa lang winasak na niya ang kalaban mga boss na si Benjamin Gabbazzi sa light heavyweight division. 1 minute and 23 seconds na lang kung nagsimula ng demolition job si Whittaker. Mga boss, literal na surgical destruction ang nangyari. Nagpakawala si Whittaker ng tatlong mabibigat na kombinasyon na sinundan pa na isa pang apat na kombinasyon na talagang nagpayanig kay Gabbazzi. At nung napansin ni Whittaker, naramdam na ramdam ni Gabbazzi yung bawat tama, umatake siya ng kanang suntok. Boom! Unang knockdown, bagsak si Gabbazzi. Napatulala ang mga fans mga boss, pero mabilis ding bumangon si Gabbazzi. Pero habang bumalik sa pormahan si Gabbazzi, kita mo kay Whittaker na parang naglalaro na lang. Umuulit, nagkukumpute, parang may sinusukat bago umatake. Hanggang sa dumating ang right cross ng Surgeon. Malinis, matalim, diretso. Nasaktan si Gabbazzi. Tumayo pa sana pero sinundan pa siya ni Whittaker ng malakas na 1-2 at doon na siya tuluyang bumagsak mga boss. This time mga boss, hindi na tumayo si Gabbazzi. Kaya winner by first round knockout si Ben The Surgeon Whittaker na ngayon ay may record na 10 wins, 0 losses, 1 draw, 7 knockouts. Currently number 9 contender siya sa WBC ranking. Pero dahil sa explosive na performance na ito, malaki ang chance na umangat pa ang ranking niya sa next update. Sa iba namang balita mga boss, si Chakhram Wonderboy Giyasov, ang WBA mandatory challenger ng WBA World Welterweight Champion na si Rolando Rolly Romero mga boss, ay pinipilit na ngayon ng WBA ang kanyang karapatan bilang mandatory challenger. Si Giyasov ay may 14-0 with 10 knockouts mula sa bansang Uzbekistan ay dapat na next in line. Balik tanaw tayo mga boss. Ang original mandatory noon ni Eimantas Stanionis ay si Chakhram Wonderboy Giyasov. Pero nagbigay daan siya para sa unification fight ni Stanionis against Jaron Boots Ennis. Matatandaan din natin mga boss na noong May, tinalo si Ryan Garcia ni Rolly Romero. Kaya hawak ni Romero ang WBA regular title. Kalaunan ay inakyat ang WBA bilang full world title. Matapos maging champion si Boots Ennis sa junior middleweight.
Ibig sabihin, mga boss, si Rolly Romero ang full WBA welterweight champion na ngayon. Kaya dapat si Giyasov ang susunod na makakalaban niya. Ang problema, mas malaki ang pangalan ni na Manny Pacquiao, ang 8th Division World Champion, at si Devin the Dream Haney ang bagong WBO welterweight champion. Kaya ang kampo ni Romero humingi ng special permission sa WBA na huwag muna labanan si Giyasov para bigyan daan ang mga high-profile fight niya laban kay Haney or kay Pacman man. Pero mga boss, kumontra ang kampo ni Giyasov dahil sumusunod lang sila sa batas ng WBA at ito mismo ang sinabi ng rules nila.
Speculative future bouts not contractually binding and not officially sanctioned do not constitute valid grounds for the suspension of a mandatory defense. Champions must defend against the highest ranked available challenger within the time frame to preserve sporting integrity and divisional clarity.
In short, mga boss, sinabi ng WBA na hindi sapat ang rumors ng Pacquiao versus Romero or Haney versus Romero para i-skip ang mga mandatory. At dagdag pa ni Giyasov, matagal na siyang naghihintay. Nung una, nagbigay daan pa siya para maka-unification sina Stanionis at Ennis. Kaya ngayon, oras na raw para ibigay sa kanya ang laban. Chakhram Wonderboy Giyasov versus Rolando Rolly Romero. Dapat na! Para sa iyo, mga boss, sino dapat ang karapat-dapat na maging kalaban ni Rolando Romero? Si Pacman ba or ang mandatory challenger na si Chakhram Wonderboy Giyasov? At si Ben The Surgeon Whittaker na ba ang bagong maghahari sa light heavyweight division? Comment nyo sa baba, mga boss. Hanggang sa muli, ito ang BoxTalks PH. Peace out, mga boss! Let's go!